Ayan. At may ginawang ginawa si Kalpot. Oh, binubungan are. Binuhusan na pala ng simento are, be. Yung ano? Binuhusan. <laughs> Hmm. Tinanggal na niya yung sabit-sabit. Ari, inano. Nilagyan ng ano, tinambakan. Inukab eh, oh. O, lumuwag nga naman din eh. Lumuwag. <clears throat> Hmm. Lumuwag ang lugar. May saging na naman. O, may buwig po kami. Ayan. May buwig. <clears throat> Yan po. Ang ating lugar. Palaki na. Unti-unti po ito. May buhos po ito. Itong ang gagawin nating dirty kitchen. <clears throat> Dirty kitchen po ito pag nagawa yan. Mahabang table yan. So, unti-unti, naiaayos. Ito bahay ni Bebe. Tapos dito naman yung kay Len. Ito yung kay Len. Ito naman kay Kim yung banda na to. So, ito po yung mga sitaw. Aba, nagkaroon na pala ng ano, oh. Oh, Kim, yung sitaw mo, Kim. Ito, may bunga na, oh. Ayan, oh. Oh, may bunga na. Oh, di ba? May bunga na. Ang haba, oh, guys. Ang haba, oh. Haba. Ayan po yung sitawan. Kim, yung sitawan mo namumunga na, oh. So, wala po yung ano, ah. Walang abono yan. Siguro ito dapat lagyan ng tanim. So, ayan. At meron po ako ditong, ayan. Kung may iba akong tanim dito, eh.
Ah, yung kamote ko dito. Natunaw. Ayun, kamote. Kamoteng talbusan ko yun. Ayan. Ayan. Ito, oh, may ka, meron akong ampalaya pang sahog sa munggo. Ayan po, oh, ampalaya natin yan. Oh. Pansahog niyan sa munggo pagka naggulay akong munggo, guys. Hilig ako sa munggo. Ayan. Ihahalo natin yung dahon ng ampalaya. Okay. So, ayan po. Ito po yung aking place dito po sa bundok. Sa Barangay Mabiga, Binasa. Ang kulungan ng aming kalapati, oh. Na ano na. Na dislocate na. Ay, nako, ang aking, ang aking ano. Nako po. Nawala ng saysay. So, napabayaan ko, guys. Kasi lagi po ako nagtitinda sa ano. Alam niyo kung ano to? Ayan, ito po yung ano, yung buto ng buto ng ano, ng kakao. Kaso wala na, parang useless na yan. Napabayaan ko po yan. Masipag akong magtinda ta kasi. Ayan, tinda ng tinda. Napabayaan na. So, aking plantitas. Plantitas natin. Okay. Okay. Then, ito aking gumamela, guys. Up. Kita nyo naman yung bulaklak natin. Oh. Ganda no po. Double kasi yan eh. Double. Oh, ganda na po. Ganda. Okay. Yan ang ating gumamela. Rose gumamela. Tapos meron tayong Indian mango. Indian mango po yan. <coughs> And ayun po ang aming motor. <laughs> Yan ang motor po namin. Yan ang aming motor na single. Malaking bagay po yan sa amin pag lumalabas ng baryo. So, ito po yung aking plantitas. Ayan ako, napabayaan na guys. Oh, diba? Pabayaan ko na oh. Kaganda naman oh. Kaso nga lang napabayaan na. <clears throat> Napabayaan din na mo guys. Dinamo. Ayan, dinamo. Hmm. Dinamo. Ito po yung oregano, gamot sa ubo. Mm, aking the, ano, suha.
<clears throat> Tapos ito naman, ako ito po. Oh. So ito na po, oh, ayan. Eh, pag ganyan po, yan po tawag dyan is millionaire. So kailangan, ayan, pagka nagkaroon na siya ng ganyan, pwede na po siya pitasin. Ayan. Pipitasin mo na po siya para ilipat po sa sa ano, ibang paso. So, ma o kaya po siya ay tinatawag na millionaire. <clears throat> Pwede na natin siyang ilipat sa paso. Ayan. Para po ano. Okay. <clears throat> Diba, nagkakaroon na sila ng mga ano. Lilipat po natin sila. Dadami po yan. Ayan po. Ayan guys. So, ganyan lang po yung pagpaparami ng ano, millionaires. So, ayan. Hahanap tayo ng magandang paso dito para ano, para lilinisin ko po yan one day kasi Diyos ko, napabayaan ko na po. Sorry sa aking mga halaman. Ayan. <clears throat> Oh, may malunggay tayo guys. Ayan, ako. Kaganda po. Oh. At asikasuhin natin. Ayan, meron tayong isang halaman dito na sana mabuhay po sila. <clears throat> So, ayan na po. As of now, guys. Bye-bye muna, guys. So, babalik tayo doon sa baba. <clears throat> So, ito may hagdan tayo dito pababa po doon sa isa nating house. Ay, ko, Diyos ko po. Ayan. Eh, ito, <laughs> nakita nyo yan. O, ang ating bulaklak, merong nakadapong insekto. Ayan po yung ating gumamela rose. Taas na niya, oh. Taas na niya. May papaya tayo. And eh, dito naman po, ayan po ang ating apong-apong. Ayan ang ating apong-apong. Ang lawak na, oh. So, binibenta ko po yan. Baka gusto ninyo. Panggulay po yan, oh, sa mga nakakakilala ng apong-apong. Ayan po ay naigugulay sa mga nakakakilala. Okay, guys. Guys, thank you. Bye-bye. See you next video. Bye, guys.